Ko na lahat ng kaba, lahat ng ano ko nung nakaraan iniisip kasi 'tong Deep Talk nakakakaba talaga, eh. Bago mag-gala, iba yung nararamdaman naming lahat ng cast. Kinakabahan kami pero nung nakita na namin yung audience na kahit papaano nag-e-enjoy din sila, sobrang iba rin yung pakiramdam na nagagawa rin namin yung maayos yung work namin, yung as character namin na nabibigyan buhay namin, natutuwa yung mga audience. Yun, sobrang happy ako sa naramdaman namin ngayon.
Mas nakaban nakapag-bonding na kayong lima ngayon na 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 kumbaga eto, kumbaga kailan pa ba kayo nag-start mag-rehearse? February pa ba o Ma February, 'di ba?
Opo, February na February na ay hindi, March, March po halos nag-start ng
Oo. Oo.
March lang ba?
rehearsal. March po nag-start ng rehearsal.
Na nagkita-kita, kumusta na kayo?
Ayun. Ayun, sobrang close namin lahat, um, para na kami talagang magkakapatid ngayon. Mas lumalim kami nung nag-start na yung rehearsals kasi lagi kaming magkakasama, nagpapayuhan kami sa isa't isa, tapos kapag may acting na kailangan, um, itanong, yun tinatanong namin sa isa't isa, yun.
Ikaw pa rin ang pinaka-daring sa kanila. At least nakaharap na ng ano,
Oo.
Opo, opo, opo.
kaysa nung ano, nung, ah, preview, 'di ba?
Parang naiintriga siya.
Opo, opo.
Oo, shock. 'Di ba?
Oh.
Opo, opo.
Kumusta nung feeling mo na nakaharap ka na ngayon? Dati nung sa practice nakatalikod ka pa, eh.
Preview, oo.
Ano, um, well, yun pa rin naman yung na-feel ko, um, ang mahalaga lang naman kasi sa'kin lagi, um, magawa ko yung work ko nang maayos, kung ano yung kailangan sa na acting, ayun ang gagawin ko. And ayun, wala namang masama dun then ayun, happy rin ako sa
Or na na-compare mo rin yung kumbaga yung kani yung mga role ninyo sa magkakaiba kayo? If ever, alin dun yung pinakagusto mo kung, ah, ikaw na you're a little older, alin yung gusto mong gampanan?
Siguro gusto kong gampanan sa kanila yung kay Kuya Jake kasi Vargas, ayun. Eh, ah, gusto ko talagang maging bargas-bargas minsan sa ano, eh, sa isang pag-a-acting ba.
Oh.
Yun, kasi parang lagi akong young, lagi akong bata, lagi akong malambot, ayun.
Oo.
So Opo.
Eh, kasi mukha ka kasi kasing bata. Mm.
twenty-two ka na, 'di ba?
twenty-four po.
Ah, twenty-four, oo.
Oo, twenty-four, oh, biruin mo nakapasa pang sixteen years old, oh, 'di ba?
Oo, biruin <laughs>
Napakaano niya kasi, young looking.
Opo.
Hmm, pero
May mga nanood sa'yo rito na mga kapamilya mo, mga kamag-anak o kaibigan?
Wala pong wala pong pumunta pero yung mga friends ko po, ah, mga kasabayan ko sa pag-aartista nandidito. Ayan sila sila Kokoy, sila Rex Lautano, sila Miggy Jimenez, sila Jomari 'yan, sila Kitch, nandito sila Iggy Boy.
Like? Oh. Oh. Bakit hindi mo inimbitahan sa pamilya mo?
In-invite ko kaso ayaw din po nilang pumunta kasi R C B C pa po daw, malayo.
Bakit? Ah, saan ba kayo?
Taga Navotas po kami, eh.
Oh, my God, yung iba nga.
Tsaka, ah, hindi talaga sila maganon talaga.
Hindi hindi sila komportable?
Siguro next time na lang sila manood, gano'n.
Kasi theater naman siya, 'di ba?
Komportable naman sila.
Na ano.
Role playing lang.
Tawag dito, ana sa ano sa sa part ng sa part ng ano mo, act mo yung naka-identify ka?
Actually sa lahat kasi Oo, pinagdaanan ko rin yung pinagdaanan ni Junjun so
Ah, sa lahat nagawa mo ba lahat yun? Ah, si ano, yung babae, yung si ano, yung girl, oo, Patricia ba, oh?
Patricia, sino ba?
Ah, well may gano'ng babae pero hindi soft drinks yung binigay.
Parang ano So, true to life?
Parang nga ate
<chuckles> True to life.
Hindi, um, na-experience ko na rin yun, na-experience si Junjun. So para sa'kin, kahit papaano nung ginawa ko yung character ni Junjun, medyo nakapa-kapa ako agad.
Alam mo na.
Kasi yung ang dating sa kanila yung Jakol ng Jakol, eh, parang ganun ka ba sa totoong
<chuckles>
Aray.
buhay?
Oo, dati ganun talaga ako.
<laughs> O tingnan mo mga ano, oh, ang mga manang, oh.
Hindi natin makakaila yan.
<laughs>
Namula.
Hayop ka.
Eh, yun yung karakter niya, eh.
Oh my
Curious siya.
Kasi
God! Charot.
Pero hindi ka naman baliko?
Ano po?
Hindi ka baliko?
Balik ko. Ah, hindi.
Hindi, hindi ako malikot.
<laughs> Mga naiskandalo naman kayo sobra ka ano-ano pa yung mga play na nagawa mo na before?
Dati nag-Basilio Crispin ako sa Noli Me Tangere, um
Saan yun sa C sa C C P or um, PETA or Oo.
Um, hindi po, um, S M, mga S M po, mga estudyante po nanood at, ah, Motorsiklo kay Direk Phil Doble.
Eskuwelahan.
Oo, the same director.
Ayan po. Opo, um Yun po. Tas nag-PETA Theater din po ako.
Ano, PETA ka rin?
Opo, two years po ako nag-workshop po sa PETA.
Tawag dito, pagka ginawang ano yung character mo, ginawang sa pelikula, magtotodo ka?
Opo, magtotodo ako kung Opo.
Magtotodo hubad ka? Kasi yung character mo gano'n, eh, 'di ba?
Oo, oo.
Yu walang ano, eh.
May may mga sa sa kahit naman sa hindi mo napapanood yung mga sa hindi, yung Unlock.
Movie. Hindi, napanood ko. Unlock?
Ano rin siya, masturbate ng masturbate dun,
Oo nga.
Oo, ano siya.
online sex worker kay Adolfo Alix.
Ako po laban naman talaga kung ano yung mabigay.
Oo.
Yung yung kay ano, yung
Handa si Gold sa mga
Scorpio Nights three.
Scorpio Nights three, oo.
Yun, pinanood mo yun.
Sa Twitter lang. Charing.
Ikaw talaga.
Sa Twitter lang.
<laughs>
Hmm.
Oh.
Ah, so magagawa mo talaga din yun?
Opo.
Yung lahat ng ginawa ng character mo?
Yung napagdaanan ko na siya.
Mm. Okey.
Eh, kaya lang yung sa Scorpio Nights, dildo pa rin, eh, 'di ba?
<chuckles>
Dildo ba yun?
Oo, yung sinubo ni Christine.
Ay, oo, ano yun, oo, plastic ano yun, dildo bang
Ano ka ba? Oo, 'di ba, obvious naman.
Oo.
Oo.
Papayag ba naman si Christine na sumubo?
Oo, oo.
Oo.
<chuckles>
Christine Bermas?
Ah, oo. Ikaw talaga, oh, hindi makaano.
Ibig mo sabihin papa hindi papayag si Christine tapos siya papayag?
Hindi, siyempre yung mga babae ayaw naman nila wala wala namang gumagawa sa Vivamax, 'di ba?
Oh. Ah, gano'n.
Kailangan ata siyang dalawa.
Okey, thank you.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Thank you.